Hello mga idol, welcome to my YouTube channel. Pasensya na kayo mga idol dahil medyo matagal akong hindi nakapag-upload ng video tungkol dito sa mini videoke natin. Ngayon idol, meron man tayong i-share sa inyo, no, kung paano mag-upgrade ng size ng speaker, no. Bali itong video ko nito guys, papakita ko sa inyo kung paano mag-upgrade ng malaking speaker. Kasi example ganito guys, bali ito yung ating unit, no, ito yung videoke. Ngayon itong size nito guys is pang 4 inches lang to na sub. Ito, yan, 4 inches lang tong sub. Ngayon guys, gusto nyong magdagdag ng size ng speaker, ano, palalakihin. Ngayon meron tayo dito guys na 6 inches, yon, 6.5, ano, ayan oh, nakalagay 6.5 inches na speaker, no. Subwoofer to guys, 6 inches. Ngayon ang butas ng ating kahon ng speaker ng videoke pala is 4 inches. Ngayon para ma-upgrade natin, mapalaki natin ang kanyang speaker, ganito ang gagawin nito guys. Ganito ang gagawin nyo, ano, labas ko muna yung speaker natin, ayan, para makita nyo. Ayan. Ayan. Subwoofer na D-size. Ayan, ang speaker natin. Subwoofer na D-size, 180 watts. Ayan. Ayan, titanium brand. Ayan, ito guys ang ating speaker. Ngayon, D4, ito D-size. Pag nilagay natin guys, tingnan nyo. Diba? Sobra. Malaki siya. Ngayon guys, kukunin nyo rin yung size nito. Yung size ng kabuuan nito, yung size nito, ganun pa rin. Yun nga lang, ang gagawin nyo to guys, para malaki natin ng malaking speaker, magdadagdag tayo dito sa likod, ano, mag-adjust tayo ng mga 2 inches dito. Ayan, para kumasya yung speaker natin na ilalagay na di size. Yan. Pero pag nilagay natin itong speaker, yung size pa rin ng box natin, ganun pa rin siya. Yun. Yung lumaki lang yung speaker na nilagay natin. Kasi yung D4 magiging D size ng speaker. Saka mayroon na rin kong dinagdag dito sa harapan niya. Yan. Yung nilagyan ko na rin ng bullet na tweeter.
Yan, additional yon para medyo maganda naman yung kalansing na. Yan, kasi yung una kong gawa ito guys, oh, wala pa siyang bullet tweeter sa harapan. Oh, ito yung mga una kong gawa guys, ayan. Pero kung mag-upgrade tayo, palalakihin yung speaker, oh, ito na nga guys, tinuturo ko na sa inyo yung technique niya. Saka nagdagdag na rin ako ng tweeter na bullet para maganda yung kalansing. Oh, ito yung guys, yung mini videoke natin na pang cellphone ito guys ha, pang cellphone. Kasi marami pa rin nagtatanong na pwede raw malaki ng DVD player. Hindi pa rin kasya. Ano? Kasi maliit lang yung kahon natin is para lang talaga pang cellphone lang talaga siya. Oo, Bluetooth speaker na pang cellphone, pero videoke design. Ganun lang guys. Pero kung gusto nyo ng may TV at saka may CD player is ibang size na yun guys. Ibang size na rin yun na pupunta na rin tayo doon sa ibang video na rin yun. Kasi dito muna tayo guys pupokus sa pang cellphone na Bluetooth speaker na videoke design. Ayan, ito guys, ito yun guys. Ngayon pag in-adjust na natin yung speaker niya na halimbawa lumaki na, no? Naging size na yung speaker niya kasi ito 4 lang yan eh. Naging size na yung speaker niya is hanggang dito yung butas niyan. Ngayon mag-adjust tayo ng flooring. Hanggang dito. Tataas natin ng konti yung flooring niya para makuha natin yung mas lalaki yung box niya. Yan. Dahil dun sa speaker niya. Pero yung design ganun pa rin. Ay, saka maglagay lang tayo dito ng space na para dun sa amplifier niya na ilalagay. Ano? Kasi yung amplifier guys, tatlong klase. D10, D50, apat na klase pala guys yung amplifier natin. Ito, yun nakasalpak dito guys, yung itim, D10 yan. Ayan, D10. Tapos ang sumunod, D50, kulay blue, yung kulay niya. Or D60, ganun, kulay blue. Ang pinaka pang-apat na design, ang modelo ng ampli natin guys is D100 na. Ito guys, oh, ayan. 100 watts na yan guys. Kaya na mga D8 niyan. Ito D8 na crown. Ayan, D8 na crown yan, kaya niya na i-drive. Ayan guys, ang mga ampli. Kaya depende sa speaker. Ito, kaya nito. Kaya pa naman ito ng D10. Pero mas maganda ang lagay natin dito is D50. Ayan guys.
Ayan guys. Pag lumaki ang speaker natin, D50 lagay natin. Kaya D60. Kasi yung D60 guys, may bass na rin yon. Ayan oh. Ito guys, ang D60. Yan, D60, meron siyang bass. Maganda na rin ang tunog no, may bass na rin. Kaya din yan ang D8 na speaker. Ito. Ito yung D60. Meron pa nitong D50. Oh, yung D10, yan, kulay black. Saka yung D100 is kulay orange. Ayan guys, orange. Oh, bali apat na klase ito guys na natin amplifier kit na ilalagay. Yan, depende sa wattage. Oh, ito guys, nakita nyo na yung D60 natin. D10, saka yung D100 yung orange. Yan, yung D60 guys, maganda rin yun, may bass na rin yun. Kaya itong 180 watts natin, kayang-kaya nito ang D60. Mas maganda ang bass nito pag D60 ang amplifier. Yan, D60. Para dito yan guys. Ayan guys, binibigay ko lang sa inyo guys yung technique sa pag-update o pagpapalaki ng speaker guys. Kaya siguro kung sana makatulong itong video ito sa inyo, magkaroon na kayo ng ideya na pwede kayong gumawa ng ganitong size niya na pwedeng dagdagan ang laki ng speaker. Yan, kasi hindi ko pa, wala pa akong video ng guys yung ganito pa rin ang size ng kahon niya na papalitan ng medyo malaki ang speaker niya. Ano. Ngayon pa lang guys, gagawa tayo. Sa next video ko siguro guys, papakita ko na yon. Saka yung bago natin na design ng videoke na hindi na ganito guys, style kahon na siya, square na, pero talagang videoke pa rin siya. No. Yan, magdi-design tayo ng bago. Kaya ito muna guys ang bigay ko muna sa inyo para update lang ito para kung paano mag-upgrade ng speaker na pwedeng lagyan ng D-size. Simula sa maliit, pwedeng palakihin. Pwedeng maglagay ng D-size o kaya D8. Yan, D8 speaker, kaya-kaya yun dyan. Basta gawa natin ng paraan yan. Okay, hanggang dito na lang guys ang video ko. Ay update ko lang sa inyo para kung sakaling balak nyong gumawa or basta kung gusto nyong mag-try o maka-experience kayo sa paggawa ng ganito. Ayun, kumbaga puro technique lang ay binibigay ko sa inyo. Oh, diskarte lang kung paano. Ano, hanggang dito na lang guys. Saglit lang, bigay ko lang muna sa inyo ang size nito.
Ito guys, yung taas niya. Yun, taas 30 cm guys, taas. Tapos 24 yung lapad. Oh, yung galing sa likod guys, depende na yon. Tulad nun, mag-upgrade kayo ng speaker, palalakihin yung speaker. Kasi ang sukat niya dito is 29. Oh, mag-adjust na yon, magiging 34 na yan guys. So hahaba na yung likod niya, no? Ganyan style niyan, hahaba na yun kapag nag-adjust kayo ng laki ng speaker. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa inyo. Magandang araw muli.